Hello! What's up, mga idol? So ngayon, panibagong kagwapuan na naman tayo, mga idols, no? So kung nakikita nyo, mga idol, so nagtatanggal tayo ng stencil natin dyan. So hand tattoo to, mga idol. So syempre, request pa din to ng ating client na muling nagbabalik, si Boss Idol Alvin. So syempre, kasama pa din yung kanyang kapatid na si Idol April. So shout out, mga idol. So napaka-solid talaga nito, no? So yun nga, yung design na ipapatato ni Idol Alvin is parang ano to, mga idol, Chicana. So yung parang may takip sa bibig, tapos may ano, may barbed wire o barbed wire or screen, basta parang ganun na yan. Siyempre, ano yun, dinugtong natin sa ano, sa full sleeve project natin ni Idol Alvin. So syempre, request nga niya yun, kaya ginawa natin ng ano, sinunod lang natin yung kanyang request, no? So yun, shout out ni Idol Alvin. So syempre, nag-start na tayo dyan, mga idol. At yung needles pala na ginamit natin dito, mga idol, is dalawang klase lang. Dalawang size lang to, mga idol. So yung lining is 3RL. Tapos yung shading naman, mga idol, is 11RM. Tapos yung voltage natin dyan, mga idol, is naglalaro lang sa 6.5 to 7 volt, mga idol. Tapos yung machine na ginamit natin dyan is Portex Gen 2 or P2X. So, yun. At yung ink naman na ginamit natin dyan, mga idol, is ano, Dynamic Triple Black, mga idol. So, yan yung ano, yung ink na ginagamit natin. Kasi marami ding nagtatanong kung anong ink daw yung ating ginagamit. At syempre, ano to, mga idol, may mix din siya na ano, mga idol, Dynamic White. So, yon mga idol. So, dyan na part, mga idol, is nag-highlights na tayo at yun, natapos na nga. So, yun know, si Idol Alvin. So, yun, ito yung aming final result, mga idol. So, after ng 3 hours of pain. So, 3 oras na tatuan, mga idol. So, yan yung aming final result, mga idol. So, talaga namang nagustuhan to ni Boss Idol Alvin at bagay na bagay sa aming ginawang full ano, karugtong sa Polynesian Tattoo. So bagay naman siya, mga idol, oh. Astig tingnan. So yun, mga idol, at hanggang dito lang ating video and happy Tuesday, mga idol.